Mm.
Kala ko tayo sino.
Bagag. Hmm. Punta ka doon. Punta ka doon, dali. Ikot pa doon, ikot.
Atay!
May tae.
Wala.
Yung tae ng otoy. Wala. Kabayo, dali, kabayo. Oo, untog na. Uh, ah! Ah! <laughs> Bawal.
Ipatayo mo kaya si Otoy tsaka mo picture.
Bawal. Mm. Mm. Tek, tek, tek.
Ate. Ang bango nung anak mo.
Ikat ni Katniss.
Ay, bukas! Sarado mo eh, wala na amoy.
Uy. Mm, aray. Ito, halika dito, dali, halika dito.
Ay, maligas ka na.
Bababay, dali, bababay.
Atay.
Okay, ini. Siya nakikiki, nakikita ko yung seryoso. Dada ko kita da.
Baga, saan ka pupunta? Eh?
Bag.
Saan ka pupunta? Ate, saan, sabi ko kung saan sa...
Tawag mo si ate. Tawag mo si ate. Ate, kamo. Ate! Ate. Tawag mo si ate.
Atay. Atay.
Mama namamanigin pa ako pag mayroon.
Atay.
Nandito na siya sa camera nakatingin. <laughs>
<laughs> Oh, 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 oh. Ooh. Uy.
Lalaglag ka na. Ka dito.
Mahulog. Punta ka doon, dali. <laughs> Hala, tinutulak niya yung ano niya, yung sarili. Gamit yung paa. Ay, may tae na kaya. Ay. Wala na pala.
Isingit niyan ate. Nakita niya may
Ang ganda ng puso.
Iba na. Iba na. Iba na. Oo, doon doon, oh.
Oo.
Maganda doon.
Uy, Katniss. Ang tamo dito na.
Itulak mo siya, pabaligtad mo.
Uy, ang baho.
Pabaligtad mo.
Uy.
Ayan. Ibuhat mo sa gitna.
Ha? Katniss, subuhat mo doon sa gitna. Ikaw may kapatid eh. Ay, binibidyohan ko din.
Kanya lang ang winetwet.
Kaya ka walang di si Otoy sa kanya, kala niya di mag...
Ah. Eh, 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 eh.
Hatay. Hatay.
Bayo, dali. Kalabaw na kalabaw, kalabaw.
Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.